So yan mga idol, nandito na kami sa may bitukang manok. Ayan o. Mga kasama ko, pahinga muna sila doon. Aahon pa kami dito. Ayan, si Sanjay nandiyan na. Bumubuelo na yan. Mamaya yan, aahon na yan. Si Sanjay. Ayan o. Quezon National Forest Park.
A few moments later.
Oh, ahon. Ahon na tayo sa bitukang manok. Ayan o. Ahon o. Ayun na. Shit. Oh, akyat na kayo, oy! Woo, bitukang manok. Daming RPG. RPG. Woo, sarap.
Hello guys. Hi guys. Welcome to my vlog. Huwag ka lang kulang. Tapos hagis mo rito.
Yung mga kasama ko. Maahon na sila oh.
Wala na rin kami.
Yung iba. Ayan, nasa baba pa yung iba. Di pa sila umaahon. Taguig po.
Taguig?
Opo.
Layo pala.
<laughs>
Ano oras kayo umalis doon?
Alas 10 ng gabi. Kagabi. Ayaw pa nila umahon oh. Uy, umahon na kayo.
Ina, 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 ina. Bert! Bert! Ina, ina.
Yan, si John Robert, oh, umaahon na. Ayan, sa kalam yan. Sino ba yan? Mamaw yan ah, yung umaakyat na yan, yung umaahon na yan ah. Mamaw, oh, ayan oh. Lakas. Yun oh. Grabe.
Marvin, oh, Marvin. Marvin, Marvin.
Ayun oh.
Ina,
Mamaw.
ina, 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 ina.
Ayan na, umaahon na si Boy Bakal ng Taguig. Ayan oh, Boy Bakal ng Taguig oh. Partida, bakal pa ang bike niyan. Tapos, vintage road bike pa yan, bakal yan. Sa kalam talaga.
Sanji, oh.
Oh. Baka Boy Bakal ng Taguig yan.
Oh, ino.
Oh.
Ayun,
Baka Boy Bakal ng Taguig yan oh. Ayan oh. Mamaw!
oh.
Sa kalam talaga si Boy Bakal ng Taguig. Oh.
Sanjay, oh.
Eh, ito pang isa, ito pang isa. Oh. Ayan oh, mamaw oh. Sanjay oh, mamaw. Boy. Ang lalakas naman itong mga to. Nakakatakot naman sumama dito sa mga to. Sigurado mabubudol ka sa mga to.
Robert, ano? Ano ko?
Ayan, si Boy Bakal ng Taguig, nandun na sa taas.
Ano? Ano? Ano, bababa ko? Saan yun? Yung ano? Puno-puno. Ay, ito.
Ayan si Boy Bakal ng Taguig, oh. Ayan na oh.
Ano, bababa ko? Ito malakas, oh.
Ayan, baba tayo dito mga idol. Baba tayo sa may hagdanan. Ayan. Ayan oh. Yung mga kasama ko, oh. Ayan sila. Baba tayo dito sa may hagdanan. For today's vlog, bumababa tayo sa hagdanan mga idol. Tapos, papakita ko sa inyo yung signage dito sa Bitukang Manok. So ayan po yung makikita nyo mga idol. Oo.
Nice.
Quezon National Forest Park. Yan. Quezon National Forest Park. Idol, oh. Sarap. Bin! Marvin! Ano masasabi mo sa ahon dito?
Oh. Masaya.
Masaya?
Pangalawang ahon ko na to.
Yun.
Walang tukod-tukod yan.
Pakalam.
Nice.
Pakalam talaga to si Boy Bakal ng Taguig.
Bitukang manok.
Basic.
Babalikan ko pa to, December.
Yun.
Nice!
Yan magandang sinabi dyan. Yan ang magandang sinabi mo dyan, pare. Ayos ba?
Ayos.
Parang ahon lang to sa Teresa, no?
Oo.
Makukumpara mo sa Teresa eh. Mukha lang siyang matarik pero sakto lang. Ay, mga kasama ko. Ayan o. Mga unggoy. <laughs> Joke lang.
Guys, ito yung pangalan ng
Ayan, mga kapwa natin siklista, RPG.
National
Ayan, mga RPG, oh. Dami nila doon sa may puno.
and Park.
Sila, oh.
Yan ang pangalan ng bitukang manok. Go, Anacleto and Alcala. Sila ang nakapangalan dyan sa bitukang manok. Dito lang yan sa may Zigzag Road. Mga grupo ko. Team Solid. Malalakas din umahon ng mga yan. Mga mamaw. Mga mamaw spotted.
Lalo na yan nagsabi. Hindi lang mamaw yan, halimaw pa.
Ang daming mamaw. Pero ngayon, na napakaraming grupo. Anong grupo kaya yan? Mga solid din mga yan.
Oh, shout out kay Ate Duday. Ate Duday, itry mo na tong ano, bitukang manok. Basic lang, parang ahon lang sa Teresa. Ayan, oh. Parang ahon lang yan sa Teresa yung ahon dito.
Parang sa personal lang,
Mukha lang siyang sobrang tarik pero ano, banayad lang siya na ahon, parang Teresa lang.
parang
Oh. Nag one hand lang ako eh.
Kahoy kayo.
Ayan, ayan, may Android oh, Android. Ayan, Android. Saan na yung Android? Di makita yung Android. Ayan oh. Android. Android daw eh. Try mo na dito, Ate Duday, ah. Promise, banayad lang to.